Halika, oh, mamili ka na ng baka
Nakapili na tayo ng baka. Saan na yung utol ko? Ito, ito, ito.
Yun? O, sige, kunin mo na.
Ito yung napili natin, guys. Ayan, thank you, Engineer Ebdane at Governor Ebdane. Ito yung napili natin. Ito yung sa atin. Ayan, daming baka. Ito na sa atin.
Ebdane.
Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ito nga po, ito po isang proyekto ng ating mahal na governor, Governor Hermogenes C. Ebdane Jr., kasama ang kanyang Sangguniang Panlalawigan members, councils and members. Nandito po si BM Lugel Ragajo, ang masipag na BM po natin. Palakpakan po natin ang ating BM Lugel Ragajo po. And of course, ang ating veterinary doctor na si Dr. Nawen. Doc, siya po ang provincial veterinary doctor natin sa Zambales. Ako naman po, dati po akong Provincial Planning and Development Officer. Kasama po ako na gumawa nito, kaya nandito po ako ngayon. And of course, representative na rin po ng ating mahal na governor. Na alam niyo po, napakaraming talagang programa ang ating mahal na governor, lalong-lalo na po tungkol sa empowerment po ng ating mga magsasaka. Ito, nagbigay siya ng, sa bagay, kung titingnan ho natin, 50 baka kumpara sa napakaraming farmers, kakaunti lang po talaga ang sinwerte. Kayo po ay electronically pinili doon sa probinsya. Kaya kailangan tiga-tatlo, i-spread mo yan sa buong barangay, sa 16 barangays para lahat po makinabang yung 16 barangays. So, ito naman po ay matagal ng programa, sabi ko nga 2023, so 2024 ngayon siya ay in-implement. Marami pa pong susunod dito. Kaya lang, ang bilin nga ni Dr. Nawin kanina, hindi ho natin alam kung ano yung pwedeng mangyari sa baka kasi siyempre under stress sila. Kung may mamatay, sabihin nyo lang para may dokumento po na namatay yung baka. Tsaka yung bilin po niya, importante yon. Kasi siya po talagang maalam tungkol sa mga kahayupan. Di ba, Doc? <laughs> Basta sa kahayupan, si Dr. Nawen, tawagan niyo lang po siya. So, yun nga, sabi ko nga, si Gov, wala pong sawang gumagawa ng mga programa para matulungan ho tayong magsasaka. Hindi naman po lang dito yan eh. Sa Santa Cruz, kanina umaga nandun sila. Ngayon dito sa Candelaria naman. So, palakpakan po natin ating mahal na governor. Wala pong iniisip ang ating mahal na governor kundi kapakanan po natin mga magsasaka. At alam nyo naman, ito sa ano ng ano ha, agrikultura tungkol sa kahayupan. Meron din naman tayo sa dagat, yung mga fisher folks, di ba? Alam po nila yon. So marami talaga. So ngayon, nakikita po ninyo ang mga kasama ni Governor. Of course, si Governor Jack, mga BMs, lalo na si BM Lugel Ragajo na talagang napakasipag. Pag may mga programa po, lalong-lalo na dito sa North, lagi nyo nakikita si BM Lugel Ragajo. Palakpakan po natin ang ating kapatid. Sa lahat po ng BMs, hindi ko naman sinabi na siyang pinakamasipag, pero sa isa sa pinakamasipag. Siyempre, yung anak ng ating mahal na governor, si BM Randy Ebdane, na lagi pong nandiyan din sa atin. Si BM Rena Collado, si BM <clears throat> Ablola, BM Abasta, BM Tarungoy, at saka si BM Pacheco, of course, yung ating kapitan. Yung mahal nating kapitan sa Sinabacan, si BM Pacheco, alam ko nasa daan pa. Pero sabi niya, hahabol po ako, sabi niya. So, ganun man, yung mga bilin ng ating veterinary officer na si Dr. Nawen, kailangan po nating sundin yon para naman sa ikabubuti ng ating mga alaga yan, no? So muli, ito sana ang magsisilbing umpisa ng marami pang mga proyekto manggaling sa ating governor. So, sa inyong lahat, naway dumami ang inyong mga alagang baka para maging successful po itong aming proyekto. Mayroon mamaya makikita nyo doon sa MOA kung paanong gagawin natin. So sa lahat po ng recipient ng cow dispersal dito sa Candelaria, congratulations po. Magandang tanghali sa ating lahat.
Ayan, maraming maraming salamat.